Yan guys, uwi na tayo ng Manila. So sa tagal ng panahon ko rito na pagpalagi dito sa camping site ng mga special children. So uwi na tayo. So sa tagal is natapos din natin. Pero may konting ayusin pa, pero malaki ng pagbabago at mag-open na tayo sa Miyerkules sa March 6, birthday ng aking sponsor na si Mami Sharma Marquez. So ipasilip ko lang sa inyo. Yan, ito yung camping site natin. Yan. Hintayin nyo guys, baka mapanood nyo yung full video sa aking YouTube channel. Ako si Boy Sardinas. Ito yung camping site natin, no? Yan. Kita nyo naman itong ating hagdan. Tayo talagang masisiyahan yung mga magpupunta dito. At ito naman yung ating kubo na talaga namang napakaganda. My goodness. Yan, no? Alright. Grabe. Talagang tinapos ko to guys. Talagang ano, hinabol natin. Tingnan nyo naman, oh. Maaraw kasi. Tingnan nyo naman itong ating lamesa. My goodness. Yan, oh. Ang tinapos ko. Saktong-sakto rin talaga yung pang varnish ko. Talagang sumakto. Yan, oh. So yun, shoutout sa aking mga sponsors, Mami Sharma Marquez, Daddy Danny Macasaet, Mami Touch Worker, Mami Leticia, Mami Aisan, at sa lahat ng ating mga viewers, Mami Alidia Marte, shoutout po, Mami Amabella Riz, Mami Amalia Gusterson. So sana napapanood niyo rin tong ating content. So sobrang laki ng mission na to. Kasi kahit sa panaginip ay hindi ko akalain na pati sa mga special children ay mag charity tayo. So sa March 6 po ay susunduin ko yung mga special na pupunta rito. I think mga 7 lang sila kasama yung isang magulang kasi hindi naman kasi sasakyan ko kung lahat sila. So marami daw pong mga naka-line up. So pakishare tong mga video natin guys para papanood pa ng mga kababayan natin na may mga special children na anak, dahil i-schedule natin sila na magpupunta rito. Free foods, free sundo at hatid. So syempre mag-iipon din tayo ng mga budget para dyan. Kung gusto nyo rin pong magdo-donate sa mga special children para sa kanilang mga pagkain, pwede nyo po akong kontakin, no? Para maging masaya po sila. So ang nag-sponsor po dito si Mami Sharma Marquez, Mami Aisan, yun sila Daddy Danny Macasaet, Mami Touch Worker, yan, mga sponsor ko po sa Amerika. So tinan nyo nga po, oh, my goodness. Yan, oh.
Oh, imagine niyo ngayon, nandito yung mga special children na kumakain, naglalaro, nagkukwentuhan. Siyempre sa kanilang tahanan, bahay lang sila palagi, hindi sila nakakapunta sa mga ibang mga tulad ng ganito dahil mahal ang pamasahe. Siyempre dapat may service, ganun. So siyempre mahal ang pagkain o mga ganitong mga site, siyempre may bayad, may entrance. Pero dito po kay Aero Metal Guard Main, Boy Sardinas TV, pati nga po pagkasundo at hatid ay libre. Ganun din ang pagkain. So sana dadami pa yung makakapanood nito at ay sana madagdagan yung sponsors natin. Kasi hindi naman tayo mayaman. Tinulungan lang po ako ng mga sponsors ko rito para maging ganito at ay buti naging plano to dahil binabalak ko na sana itong ibenta pero nagamit sa malaking mission, no? Grabe oh. Oh, kakatapos lang po namin mga mamsis, no? Kakatapos lang natin. Oh, labas na kayo doon dalawa, labas. So kita nyo naman yung ating daan, yung kahagdan. Yan, lahat naka-varnish. Yan. So pag nandito kayo ng personal, talagang ano, nakakatanggal ng stress. Kahit pagod ka, mawawala. So ayan, pinapinturahan ko na rin to kay Rico. Yan. Pintura na lang po yung ginamit ko rito kasi ang napakamahal nung ginamit kong pambarnish niya sa may loob. Eh malaki pa to. Eh, ito pintura na lang, maganda naman. So ako nagtimpla niyan. So ayan, maganda naman yung pagkapintura. Diba? Ito, ako ang gumawa niyan. Siyempre, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi talaga nagtatrabaho rin ako guys. Talagang pinilit natin na ano, na matapos kaagad. Ito nyo naman, no? Ayan. So gagawa pa si Rico bukas. Magpipintura pa siya sa may kabila. Si Pare Randy, nagtrabaho rin po kanina. Ayan, nagtrabaho rin siya. So may utang ko kay Pare Randy ng 2 araw at kay Rico 2 araw, very 2,000. So ayan. Ito may balak na ako dyan. Pero huwag muna tayo magbalak kasi tama na muna. Okay na muna to. Ito mga mamis, hindi ko po natapos talaga kasi nagtutok ako dun sa may kubo. So okay lang naman yan dyan, no? So na yan. Kasi mag-opening na tayo at ako'y uuwi naman po at ay miss na miss ko na yung mga anak ko eh. Yan. So grabe. Woo, my goodness. Yan, tignan nyo naman. Dito na nga pala ako kinapos ng varnish. Ito hindi na po na varnisan. So na yan. So ngayon lang ako nakapag-video kasi talagang kahit gabi po nagawa ako dito dahil gusto ko nga talagang umabot talaga sa March 6. So umabot talaga. So ito na lang yung pipinturahan ni Rico guys bukas, oh, mga mamis.
Hindi ko lang po alam kung naka-order ng tent yung aking misis kasi isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim na tent yan eh. Dalawa sa pool, isa dito, isa dyan, isa doon, dalawa doon. Tapos huwag kayo mag-alala kasi malaki naman tong bahay dito. Ay, hindi ko naman, nainilak na ni ano eh. Malaki naman tong bahay na to. Pwede dyan. <laughs> Ganda dyan. So, yun. Uwi na si Boy Sardinas sa Manila. Ang lalaking walang pahinga. <laughs> Yan. Tignan nyo naman, no? Ang ganda ng nabarnisan. Ito talaga yung itong kubo na to. Ito ang pinaka main attraction talaga ng resort na to. Grabe. Diyan ako natulog kagabi mga mamsis. Nako po, napakalamig. Naghahanap pa ako ng kumot na idodoble. Nagigising ako. So shout out dun sa ano, sa biyanan ng kapatid ko, nandito sila. So kagahapon, tapos kagabi dito natulog kay tuwan-tuwa yung mga bata. Yan, nakita pa lang tong hagdan natin. Gustong-gusto ng mga bata, balik sila ng balik. Panik doon, panik. Balik, panik, balik, ganun. So yan. So hindi man naman natuloy na meron tayong koi. At least nandito naman na, anytime naman to kung magkakaroon tayo ng koi, no? Okay na yan, at least andyan na siya. Whew. Ang napakalaki rin ng nagastos po dito. Sa sarili kong pera, I think nasa 60,000. 60,000 pesos or magsi 70,000 kasi may mga utang pa ako sa mga tao. May mga ibang hindi pa nalista. So sa mga sponsors ko, 100,000, mga ganon. My goodness. Ang mahal po kasi ng materyales. Buti nga mura lang yung aking pasweldo, 500 lang. Kasi para sa charity na lang din nila. Ang tagal ng ginawa nito, magmula pa ng December. So ngayon ay anong petsa na ba ngayon? 4 ba o 3? O 4. Ah, hindi, 3. Lunes, Martes, 3. O, di ba? Magmula ng December na naging plano, ito na. At least nagpapasalamat ako dahil yung pinagbabalakan ko na event na to is hindi na. So hindi na rin talaga. Kasi magiging tourist spot siya ng mga special. Kasi dati kasi wala naman kasi napupunta dito guys. Sa isang buwan, isang beses lang ako na pupunta rito. Kasi Walang gana, ganun. Hindi, walang gana magpunta rito. Kasi sila tatay at nanay ko wala na rito. So naging dahilan yung mission na to para maalagaan ko to. Makikita nyo yung magpupunta rito pag nagkaroon tayo ng budget. Pensya na, wala na tayong sweldo kay YouTube. Hindi na ako makakapag yung talagang makatulong ng sobra. Kasi yung sarili kong pera, hindi naman po pwede na i-charity ko lahat kasi nagpapagamot pa ako ng tatay ko. Buti dito, yan, sila Daddy Danny. Ay nako, hindi talaga tayo iniwan. So kita nyo naman. Ang bilis ng pintig ng puso ko pagka ano, ini-imagine ko na nandito pupunta na. Kasi yung pupunta ng mga special dito guys ay talagang yun pa lang ay bawing-bawi na yung ating mga pagod, yung mga pera natin ginastos, yung makita natin sila na nandito na na bumaba at ay nakakasama na natin. So panoorin nyo po yung video na yun guys. Kung pwede pa share nyo rin. Whew. So ito, may ilang taon na lang to, mamumunga na ng avocado. Tapos ito, kinabit ko kagabi. Yan, kinabit namin to kagabi nila Tabak. So ayan, maraming salamat kay Tabak, Tatay Enteng, Rico, at si Aba, yung bang mga ano natin. Whew, grabe, ang laki ng kubo. Saka yung lamesa guys, ang haba. So nakita niyo naman, mahaba. So talagang pangmaramihan. Lalatagan natin ng ano yan, ng dahon ng saging, diyan kakain. Magluluto. Ay, hindi ko pa pala napakita sa inyo yung lababo na ginawa ni Paring Tabak kanina. So Paring Tabak, may utang ako sa iyo ha. Sa akin, Paring Rico. Whew. So yun, maraming salamat kay Daddy Danny, yung sumubra nung nakaraan na ay binigyan niya ako ng ano, ng 5,000. Binili ko rin ng mga gamit dito kasi marami pa rin nga kulang. So may natirang 700 o 600, yun po yung pinangkain namin dito. Buti dumating yung aking kapatid ay masarap yung mga pagkain natin. <laughs> So ito yung yan, itatiles po ito, tatiles to Daddy Danny. May tiles yan, nakaganon yung tiles. So papatong yung tiles dyan, yan na. Nakadikit lang yung tiles. So hindi na yan kailangan pang anuhan. Tulad yung nakita ko. So ayan, dito tayo maghuhugas. So papa-install ko dun kay Pareng Tabak. Lalagay lang naman to dun eh. Tapos meron na. Diyan na maghuhugas kasi nakatalong ko kami naghuhugas dun. So ang ganito oh. Tapos yung papalagyan ko ng ano yan. Pero soon na ng pinto para malagay dun yung mga kaldero, mga sa ano lalagay niya sa ilalim.
Huh, grabe. Galing tabak. Saglit lang itong tinira kanina. So ayan, dito nalalagay yung tiles. Tapos may grout niya pa ganun. Alright, okay na. So, barnis tabak yan doon. Kasi pag maghugas tayo ng plato, yan na. Kasi masakit na yung likod ko na ano, walang lababo. Kasi ang lababo namin guys dati dito, nandun sa baba, ano lang ginawa ng tatay ko na native, gamit mga kawayan. So doon, nandun yung lababo dati. Ito yung aming kusina. Yan, kung saka nakapanood, kubo lang yan dyan dati, dyan kami kumakain. Tapos nung napunta ako ng Mindanao, pinabuhusan ko yan. Wala pa akong sweldo kay YouTube noon. Pero ewan ko ba't ako nagkakapera sa sarili kong pera. Sa negosyo ko, ano naman, nagpapala tayo ni Lord. So yun, ito, kaya na nagawa yan. My goodness. Pag naisip na natin yung ano, yung mga tapos natin, minsan tutulog na lang ako, minsan nakalimutan kong kumain pagka ano, mapagod kasi medyo mainit na rin dito, tapos malamig sa gabi, so inuubo ka. So syempre, pawis ka nga nagtrabaho. Tapos paggabi sobrang lamig. So I think sa Manila mas mainit ngayon pag uwi natin guys. Doon lagi tayo naka-electric fan, dito walang electric fan. Pero may kuryente naman ako dito. Maraming salamat sa aking sponsor na si Kuya Roger. May electric fan kasi hindi mo kailangan mag-electric fan dito at napakalamig. Sa makikita nyo po dito, yan o. Napaka relaxing. So sino kaya ang unang makakapunta na dito ng mga sponsor natin? So sa aking mga subscribers, ating followers sa Facebook, kung gusto nyo pong dumalaw dito, welcome. Oo. Welcome po dito. At kung wala pa akong tent, nakita nyo naman ako sa vlog, eh, wala pang tent. Magdala kayo ng tent nyo kung gusto nyo matutulog sa may mga tent. Pero pag nakita nyo sa vlog ko at ay ako'y nakabili ng tent, free na ang tent, no? Dala lang kayo ng pagkain nyo na iniihaw, ganun. Tapos gulay, bibigyan ko kayo ng gulay. Grabe yun. Biruin nyo, ngayong araw na to ay uuwi na tayo ng Taguig. Hindi ako makapaniwala. My goodness. La. Yung mga anak ko tumatawag na sa akin. Sabi nila, hindi mo kami mahal di. Sabi niya, yung anak kong bunso, hindi ko na daw sila mahal. Tapos yung si Rico, marunong na magsalita. Nako. Huh, pero at least ano na ano natin yung ano, yung mission. Ilang araw na lang, ilang tulog na lang. So I think hindi ko alam kung pupuntahan ko pa yung mga bata para ma-interview muna natin para makita nila. So papanood ko tong video na to. Panoorin nyo to mga kids, no. Ito yung pupuntahan nyo.
Ito yung pupuntahan nyo, mag-iihaw tayo ng hotdog, kakain tayo ng chicken, fried chicken, spaghetti, pansit, adobong baboy. Kung anong gusto nyo, maglalaro tayo dito. Shoutout din pala sa mga anak ni Mami Tats, no? Mauuna sila dito sa 5, March 5. Mag-aano po sila dito, magde-decoration. Magde-decoration po yung mga anak ni Mami Tats, lupit. So ako, 6 ako pupunta rin eh. So mauna sila, iwanan ko susi kay Rico. Right. So ito kasing tent ko na to, sira na yan. Oh. Ganun na yan. Pero yung mga bata kagabi nandyan, yung mga pamangkin ng kapatid ko. So 1 year sila hindi nakapunta rito. Nung pagpunta nila dito, pagbaba ng mga bata dyan, sisigawan ng wow. Kasi naman, pag kahit na naman ikaw mapunta rito. Oh, yan oh. My goodness. Ito nga thumbnail natin. Yung thumbnail natin. Yun. Whew. So, yung tatay ko, nagpapagamot pa rin. Next week. Yun. Sana tulungan niyo ako mag-pray. Gagaling tatay ko para mailibot ko naman din siya dito. So, lumalaban yung tatay ko. So, kaya mo yun, tay. So, sana mapanood mo tong video na to at alam ko pinapanood mo naman. So, ito na yung lugar na iniwan nyo ni nanay. So, alam ko miss na miss nyo na rito at mapapawaw din kayo pag nagpunta kayo rito. So, soon magkakaroon tayo ng negosyo rito ng crayfish. So, soon, kasi kailangan din natin magnegosyo para meron tayong pan-charity. At ay, maraming salamat po talaga. So, ito yung flooring natin. Oh. Whew, yung pagod natin ay madaling mawala, lalo pag meron tayong misyon na talaga namang nagagawa natin. Napakawalang imposible. So, bibiyahe na tayo ngayon. Hindi na ako magpakita sa inyo guys at ay mukha na akong baluga. <laughs> So, yun, uwi na tayo. See you na lang sa ano po. See you on my next video sa kung mapupuntahan ko yung mga bata, eh, mapapanood nyo. At kung hindi, diretso na tayo dito. Diretso na. Napaka-excited, no? Nakaka-excite talaga. Excited na talaga ako. Lalo-lalo yung mga sponsors ni Boy. Excited talaga. Super excited. Ay nako. Ito pala, hindi na kumasya rito yung aking barnis. Ay lang na barnisan. So okay na yan. Hindi na, maganda naman din to eh. So sorry, hindi talaga umabot na dito yung mga pinagbibili ko. Ang daming dati pinagbibili. Ang mahal din. Talagang nandun naman sa vlog ko naman, nakita naman lahat yung mga gastos. Ganun kasi ako mag-vlog. Papakita ko sa mga sponsor natin yung mga pera nilang binibigay na donation dito sa ating resort.
Kung hindi sila nagsabi na magbawas ako ng gasolina or bili ka ng pagkain, hindi natin gagawin yun. Kasi hindi tayo tutulad sa mga iba. Kasi may karma yan. Kung binigyan ka, di maganda. Pag hindi para sa'yo, ay wag. Kasi kung donation nila yan para sa isang gusto na ng tulungan, ibibigay natin. No, wag nating ibubulsa. Kasi mayroong balik yan. Tulad ng mga iba na nababalitaan ko na nakakarma na. My goodness. Kasi hindi ka man makakarma ngayon sa panluloko mo sa mga tumutulong sa kababayan natin, hihintayin mo talaga yon. May darating yon. Oh, yung karma ni Boy Sardinas, karma nito, ng karma ng nangyari sa mga charity natin, ito na yung bigay ni Lord. Ito na yung pinaka good karma. So dito na lang ako, dito na lang si Boy Sardinas. Pag meron tayong mga bisita ng mga special, kukunin ko yon. At siguro yun na lang muna yung mga vlog ko, depende. Kasi ay matanda na tayo. Pahinga na rin naman. Wala na akong time sa mga mahal ko sa buhay. Lagi na lang ako nagcha-charity. May nabasa nga ako, ba't si Boy parang lagi na lang sa lansangan, lagi na lang natulong, hindi palaging wala sa piling ng mga mahal sa buhay. Ganun. Ay nako, hindi ko nga alam. So babawi na lang ako. Kasi ito po, napakalaking mission po kasi ito. Kung makikita nyo lang yung mga vlogs natin dyan, mga nagbablog ako ng about nung ginagawa to. Ang sarap balikan nun. Pero nakasave na yon. Ang sarap panoorin yun pagdating ng panahon na ito yung simula, no? Naging simula. Shoutout din kay Mami Edwina Acoba. Shoutout po, na tulong din po siya rito. Maliit man or malaki na tinulong dito sa camping site natin. Basta't galing sa puso ay same sa paningin ng ating Panginoon. Basta diretso lang tayong tutulong. Kung may tutulong, pagka wala, wala, no? Huwag tayong tutulong ng hindi mula sa puso, kasi huwag na lang tayo tumulong kung hindi rin mula sa puso dahil hindi yun counted sa paningin ng Panginoon. So ayun guys, maraming po salamat sa nanood ng video na to, lalong lalo sa mga subscribers natin. Kung ilan man kayo nakapanood nito, shoutout po. Ako pa rin ito, si Boy Sardinas, na hindi nagsasawa na tumulong. So sana mapanood nyo yung mga special na papasok dito. At yun ay gagawin natin, hintayin nyo lang po. At ay ilang tulog na lang. So guys, dadrive na po ako. Uwi na po ako, miss ko na yung pamilya ko. At gusto ko makita yung tatay ko, dadalan ko siya ng saging. At gusto ko nang hug yung mga anak ko. Maraming salamat po. God bless every day. See you on my next video. Bye bye.